Normal po ulit ang aming bangbang. Magandang hapon po sa inyong lahat. So dati po wala po siyang tubig dahil ginagawa po siya. Ngayon po ay nanumbalik na po ang, ang kanyang tubig po. So napakalinis po ng tubig. Wala po tayong nakikitang masyadong kalat po. So ayan. Ito po yung tinatawag, kumbaga ito po ang irrigation na tinatawag noon at saka ngayon. So ginagamit pa rin po ito sa sa paliligo at pag, uh, paglilinis, no? Pandilig ng mga halaman. Yan. So yan po ang aming bangbang. So simula po doon hanggang dito po ay malinis na malinis po siya. Yan. Hanggang doon po, running water po siya at ito po talaga ay hindi po siya ma yung mga kalat po ay may stuck sa isang lugar. Dire-diretso po siya. So yung iba po sa taas na nagkakalat, minsan po ay diaper ang tinatapon. So hindi po sila marunong magtapon ng sarili nilang kalat. So ma ma maraming salamat po at magandang gabi po. Shout out nga pala sa grade four ng Saint uh, Saint Pedro Calungsod, Grade five, Saint Jude Thaddeus, Grade six, San Lorenzo Ruiz, uh, Grade eight, Saint Thomas Aquinas, Saint Mary Mazzarello, at Laura Vicuña. Nakalimutan ko pa po yung isa. Bye po!